Hi guys! Dumating ng ating parcel. Galing sa Claudio at tayo ay magbubukas. Tingnan natin. Ito siya. Ano tawag sa ano? Ito. Yan siya. Claudio. Meron siyang maliit na punit. Pero mukha namang ano siya, wala siyang bawas. Kasi ang bulky-bulky naman niya, diba? Ayan siya. Kanya-kanyang kabuuan. At buksan na natin. Siyempre, since may punit na siya dyan, hindi na natin buksan. <laughs> Okay. Ooh. Ano itong mga ito. Baba natin, ha? Yan. Ano to? Ah, terno. Na jogging pants.
Yan sa'yo. Ang laki ng small.
Small to?
Ayan yan sa'yo.
Ah, navy blue? Navy blue. Ito daw yung akin.
Ay, yan ang boses ko.
Terno siya. At saka ito ang kanyang jacket. Ah, ganyan yung style niya, oh. Malaki yung garter dito. Yes. Isa lang ba yung akin? Ay, may isa pa, no? Ah, ano kasi to, dalawa kami dito ni Shelo. Oo. Bale, isa sa akin. Dalawa kami may order nito. Itong blue, kanina to? Kanina to? Hindi ko na alam.
Akin. Akin ata yan.
Oh, buksan mo yung sa'yo.
Ikaw na.
Ako na. <laughs> Hindi ko alam kung kanino to. Oh, tingnan mo nga to. Oh, akin daw yung blue. Blue ba ang akin? Navy blue?
Navy blue ata sa'yo. Oh, navy blue.
Hindi ko na ano. Hindi ko na maalala kasi last year pa kasi to.
Ano ba sa'yo? Ano ba gusto mo? Ano ba sa'yo? Ganyan, yan. Ay, hindi sa'yo yan kasi isa lang.
Eh, tignan mo kung ano yun. Oh, ito daw yung akin din. Navy blue din yung akin?
Eh, black yan. Yan, navy blue.
Ha? Black ba to? Black ba? Ay, oo nga, black.
<laughs>
Ah, black naman siya. Black na jogging pants ulit.
Ang ganda, Jing.
Oo. Kasi nga dito ay winter-winteran din dito sa atin.
Ay.
Ito ang kanyang tela. Ay, kita nyo ba? Ay, parang yung tela ng ano, ng nabili kong gloves. Yung loob niya. Ito yung tela niya sa loob.
Ang ganda.
Para medyo mainit-init siya.
Ang ganda pala nito, Jing.
Tapos ang labas niya, ganito naman.
Mag-order tayo nito ulit, Jing.
Maganda naman yung style niya. Tapos meron siyang pocket. Ayan, dalawa. O, diba? Bongga. May laman. Ay, walang laman. <laughs> Kabila. Buksan natin. Baka naman may pa-surprise si seller. Ay, bokya. <laughs> Ang size nito ay small. O, diba? Meron siya ditong style na, ayan, basta style na straight. Ayan. So, ganyan siya. Ganyan ang likod niya. Yes, garterized po siya.
Yan. Tapos, tingin pa tayo. Akin daw yung dalawa. Ito, sa'yo na tong gray. Ah, gray ang sayo. Ah, ito kay Shelo gray. Siyempre, ako na nabubukas. <laughs> Sabi niya. Okay. Buksan na rin natin. Small din to. Oh, small din to. Oh, oh, di ba? Ay, ang ganda rin ng gray.
Ang ganda ng navy blue.
Ang ganda rin niya.
Ang ganda ng navy blue, Jing.
Ganyan siya, oh. Oh, parehas lang din dun sa navy blue ko. Ganyan din yung kanyang loob. Tapos ang labas niya ay ganire. Oh, di ba? Ang pintas yung. Ang pintas mo, ano eh. Basta na eh. Tapos dati zipper na pa ini, oh. Tama yung zipper na. Ay, mahugot. <laughs> Ayoko, ikaw na magtanggal. <laughs> Ayaw, pag ganun ko, ayaw, ay sumama eh. At ito yung kanyang jogging pants. Ayan. Okay. Oh, ganyan siya. Wow. At syempre, magsusukat tayo. Ah! <laughs> Maya-maya. Small to, guys. Kasi ang ating height ay hindi man lang pinagpala na umabot ng 5. Ay, apo. Oh, ito, small din siya. Ayan siya. Claudio. Claudio.
Mas bet ko to, Jing.
Oh, ah, wala siya sa likod.
Jing.
Ay, magkaiba.
Mas, hindi pareho lang.
Ay, hindi. Yung isa kasi, wala siyang ano, yung terno ay walang zipper.
Mas bet ko to, Jing.
Yung, ito, wala siyang terno, may zipper. Yung may terno, meron siyang zipper. Ano daw? Oo. Yung walang terno, may zipper. Walang terno. Yung may terno, walang zipper. <laughs> Ang gulo eh. Ayan. Walang zipper ang may terno. Yes. Okay. Bye-bye muna. Kaya may magsukat tayo. Okay. Happy naman kami. Last year pa to.
Meron pa isa.
Mga 2 linggo siguro kami naghintay. At yun, dumating naman siya. Natuwa naman ako. Ayan guys.
Ito, Jing.
Ay, may isa pa.
Oo.
Ba't may isa pa? Ano to?
Jing, balik tayo. Mas gusto ko navy blue.
Sorry, I want navy blue. May... Oy! Yung medium mo!
Ang laki, ang pot.
Nag-order siya ng medium. Ano to? Square pants? Square pants.
Gusto kong navy blue.
Tignan natin.
Bibili na lang ako ng isa niyan.
Habuli ka na lang.
Ay, ang laki.
Hala, malaki nga siya. Bakla ka ng taon. My goodness.
Oh my God, ang laki.
Malaki pa sa akin yata. <laughs> Hala ka. Ang laki niya. Kung dito, kasya, okay lang.
Kasya.
Okay lang.
Ay, ang laki.
<laughs> Tingnan niyo siya. Nagsukat na siya. Patingin, patingin.
Para siyang ano, elephant, no? Oh, ayan na, oh. Pinarisan agad, anak ng teteng. <laughs> Outfit na this. <laughs> Ge. Ay, malaki naman yung takong. Itaas mo pa, para hindi bumaba.
Ay, small dapat, Jing.
Ha?
Small lang dapat.
Oh, now you know. Hindi, kung pwede mo siyang, ano, itupi ba? Okay lang kung itutupi mo siya, pero dapat nga small. I-edit ko yun.
Okay lang yun.
I-edit ko yun. Anong gagawin mo pa sa buhay? Oh, talaga naman, tinernohan na. <laughs> Ah, sige, i-video kita. Oh. Itakin mo yung bilbil mo. <laughs> You make tuck in tuck in your belly belly.
Ang laki. Ang laki dito. Putang ina.
Oo nga.
Ang laki, ang haba. Tahiin ko na lang kaya.
I-fold mo lang dapat. Oh, yan, yan. Sige nga kung ganyan kataas. Oo nga. Ilang inch yun? Half, half, half ng dangkal.
Di ba pangit tingnan kung gaganito ako?
Okay lang. Sa summer, syempre. Pero ngayon okay lang. Basta meron kang ganun pala. Basta meron kang jacket. Syempre, malamig. Pero kung kaya mo magganyan, okay lang din naman.
Pero dapat, okay lang din naman. Ang ganda.
Okay. At ayan, sinukat na nga rin niya yung isa niya. Gray siya. Yan yung terno. Magkano ba yan?
1, 2.
1,2 yung terno na yan. 1,2 yung terno na yan sa Claudio. 1,200 lek. Kapag sa euro, 12 euro.
Maganda. Ay, okay lang.
Pag kinonvert sa Pinas, sa peso, kaya na mag-convert guys.
Ah, okay lang ako, Jing. O-order na lang ako ulit.
<laughs> Mahina tayo sa math, sa mga numero.
O-order na lang ako ulit, Jing.
O-order daw siya ulit.
O-order ako ulit ng ano.
Ayan, mamaya ako naman magsusukat.
Ay, shit.
Ay, excited na ako.
Nasayang yung 800.
Oh, kailangan kasi natin yun kasi ngayon ay winter. Kaya magdagdag tayo ng ating
Okay lang. Ipang ano ko lang to, ipatahi ko lang.
mga pangmalamig. Kasi ngayon ay January pa lang.
Ay! Tahiin ko talaga to, Jing. Kailangan ko tong tahiin.
Tahin mo yan. January, so February, March, April.
Ay, o-order ako ulit nito, Jing.
So, pwedeng itong tatlong to ay malamig-lamig pa.
Sa February. Maganda siya. Na? Sexy. Nakaka-sexy. Ay, ganda ng gray din nakin. Bagay din naman yung gray.
Hi guys! Ito na. Nagsukat na tayo. Ito siya. Navy blue ang kanyang kulay. Bagay ba? Diba? Mukha tayong sexy dahil dito sa kanya. Ito kasi ay madilim. <laughs> Ito kasi ay garterized siya konti. Oo. Medyo tayo ay sumexy-sexy ng konti. Kahit walang pa-sexy-sexy nagaganap. O, diba? With hoodie-hoodie pa yan. Bagay ba? Itong ating turn of the year. <laughs> Ganda siya. Mainit siya sa loob. Sakto talaga ngayong winter-winteran. Diba? Okay. Ito naman yung pangalawang pants. Yung merong lining-lining dito.
Goodbye.
Oo. Okay pa rin naman siya. Maganda rin siya. Medyo yung ito lang, parang masisira na agad. <laughs> <laughs> Parang masisira na siya, pero okay lang naman. Fit pa rin siya. Small siya. So, pag dito pala small, yun pa rin na ating size. Small. Kasi small talaga tayo. At ito nga guys, buksan na rin natin ang ating binili na sapatos. Siyempre, sa Claudio din to. Hanggang dito na lang muna guys. Sa susunod ulit. Bye-bye!